Dugay maluto ning sinugbog, guys, ug imuhang atangan. Gadali ko, guys, kay basig gigutom na ning mga mananagat gikan sa laod, guys. Hello guys, good morning. Nining time guys, dako gihapon ang bawd. Mao na nga nahukman ni Mr. guys nga ipamalhin ang among mga tanom kay gubo na ang abutangan na og mga bato, guys, ang kilid sa among balay kay aron dili na maabot og dagat, guys. Mao nang usob na sab ko ani, guys. Ako na pong butangan og laing mga butanganan ang akong mga tanaman, guys. Para na ako guys, dili lalim. Pero unsaon ta mga ako man jud magwahing-wahing aning mga tanom, guys, kay dili mo na trabaho nila kuno matud pa. Ako man jud kuno ni kay ako mga tanom. So ako jud kuno magbalhin-balhin ani, guys. Agwanta laman ko, guys, kay og di po na ako gamitag sakripisyo ni guys, duwa jud maano jud ni maong mga tanom. Arang bugata lagi. Agwanta lang na ako, guys, kay saan man og dili pud ko mo kupiran nila ani, guys. Ikatalo na na ho ning balhin-balhin, guys, pero sige lang. Agwantahan na ako ani, guys, aron di gid gihapon maanod ni akong mga tanom. Lalim ana, guys, kay mga kaanga oh, alsahunon pa. Ana ibutan ang ibabaw ani, guys. Kay gusto man ni Mister kuhaan og mga tanom aning dapita. Kay butangan kuno ni og mga dagkong bato ani. Buliton dayon og mga simento, guys. Aron dili na maabot og bawd sa sud.
Tungod sa kadakong bawd ani, guys, moabot gihapon diri sa sud, mao na nga paningkamutan jud nga mapailan ni og mga bato. Ah, doon na mga bato ani, guys, nasa sa kilid. Ah, pila ra may sugilanon, guys. Ah, nanagat si Mister. Mao nang sa pag-abot nila, guys. Ah, nanangtang sila. Ang ilang kuha ani, guys, lapis. Ah, hinuon na doon na po yung nasagol ani. Pero kasagaran jud lapis ang ilang kuha ani, guys. Ah, okay ra man pud og lapis kay murag lami man pud ning lapis, guys, tambok. Ah, halinon man pud ning lapis.
Espasyo.
Ah, di lang man tingala, guys, kung dunay magtutuga okay niya man gud ko sulod sa manukan, guys. Kay mas lugar man gud aring dapita, guys, murag way makatugaw gid nako. Di ka tinga dyan yung magtutugaok og manok.
Pata kalain pagkasigahan puti.
So, gusto ni Mr. Ani, guys, nga mag atiman ako og panihapon. Sila ang magtangtang sa isda, guys, ug ako may magatiman sa panihapon kay gutom naman ko, no. Mo nang niuli na ko ani, guys, ni una ko ni Bert ani og uli kay gadana ko sa mga sudanon.
Isa kapalit itong guantes. Isa kapalit.
Damoy ay ito.
Asa ang palit rice ma?
Kaluoy ka.
Gunglong. Kundi. Dagko.
Kataga ko no doy.
Oo.
Na 2 kilo ba kuno kay
Isa?
Alangan ra man.
Isa ra iya.
Di ko siyang buhatod.
Ugma pa ni hatod ako dito.
Ha? Ugma pa. Ah, ay isa ni ron.
Adi ato ras balay.
Oo.
Isa ra man kaha.
Di naman nakop silingan.
Na. Sila duha to.
Dugay maluto ning sinugbog, guys, ug imuhang atangan. Gadali ko, guys, kay basig gigutom na ning mga mananagat gikan sa laod, guys. Daghang salamat sa inyong pagsilip, guys. So shout out na lang sa akong mga viewers, followers, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug ako mo yun, guys. Bye-bye.